Sino si Chucky?
Nagsisedyon? Ay, sorry. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Pablo!
Sorry, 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 sorry.
Grabe ka, Pablo.
Hello guys. Fan ba kayo ng mga P-pop groups tulad ng SB19 at BGYO? Kung oo, then panoorin nyo tong video na to dahil nagkakagulo ngayon ang mga fans ng BGYO at SB19 dahil sa kumakalat na voice clip daw ng BGYO na mukhang iniinsulto or tinatrash talk ang ilan sa mga members ng SB19 tulad nila Pablo at Stell. Pakinggan nyo tong viral na voice recording na to at kayo na ang humusga kung may mali ba sa sinabi ng BGYO about Pablo or Stell, or naniniwala ba kayo na sila talaga yung mga tao behind this viral voice recording. Pero bago tayo mag-proceed sa voice recording, sa mga bago, make sure naka-follow muna kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.
Sino si Chucky?
Nagsisedyon? Ay, sorry. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Pablo!
Sorry, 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 sorry.
Grabe ka, Pablo.
Disclaimer ka, dali, mag-disclaimer ka.
Ay, hindi po. Ano po yun? Nadulas lang.
Masakit?
Oo, masakit. Tumama ako sa baba ni ano.
Hoy! <laughs> Ayoko pang mamatay.
Nino, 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 sabihin mo na yan.
Ayan na. Next topic.
Ano?
Dapat bakit ako umalis dun sa kabila?
<laughs>
So, ayun na nga. Lumabas itong voice clip na to after ng interview ni Direk Lauren sa mga BGYO members last week. And mukhang hindi nagustuhan ng ibang tao or maraming tao yung naging result ng interview dahil tinanong daw sila about sa mga allegations about bullying, ganyan, and mukhang hindi daw nila nasagot directly yung tanong. Medyo parang naging defensive daw yung mga BGYO members about sa sensitive na question na to. Kaya naman sobrang init ng P-pop group na BGYO ngayon dahil nga sa kumakalat na voice recording daw nila. And may mga nagtatanggol naman sa kanila tulad neto, sabi, those people who are talking in that space are not BGYO members. It's PJ and friends. An ex-A'TIN who became very toxic then changed lanes. Disclaimer, I'm not defending BGYO. I just don't like seeing A'TIN spreading misinformation. Facts lang dapat tayo dito mga caps. And sabi pa ni Chirp Chirp, those are aces, not any member of BGYO. Let's be responsible sa paggawa ng content. Baka false information na mas spread natin. Yup, before, may issue din ng bullying involving BGYO member. Yun yung sinabing biruan lang naman daw. And eto naman yung ilan sa mga galit na galit na comments tungkol sa BGYO members. Actually, sa video na to, Mas madami yung mga nagalit sa BGYO compared sa mga nagtatanggol sa kanila. So sabi ni Kay Lorenzo, akala mo naman ang popogi, BGYO wala pang nararating, ang yayabang na. They're going down the drainage. Pwe. And then eto, may nagtanggol sa BGYO, sabi, hello, PJ and friends po sila, nagkasalita, dating fan ng SB. Ayan. And then sabi pa, BGYO are bullies, kaya nakakarma, kaya block them. Don't ever engage and listen to their songs. Ayan, may mga comments, sabi, may song sila. And then sabi pa, yun lang sumikat na kanta nila, yung Kilometro ni Sarah G, hindi pa nila sariling kanta. And then lastly, sabi, nakakalungkot, hindi deserve ni Pinuno yan. Naka-follow pa naman si Pablo sa mga BGYO members sa IG, and meaning good siya sa kanila and supportive siya sa group. Ever since SB19 is supportive sa lahat ng P-pop, ang dream nila always na mag-dominate lahat ng P-pop kahit sa point na magpapahinga na sila from the industry. And lastly, sabi, kaya nga hindi niya or nila deserve ganyanin. Pero sabi nga ng Mahalima, ginagawa lang nilang inspiration yung mga nega or hate comment. So ayun na nga, may mga nagsasabi na dating fans daw ng SB19 yung mga tao behind this video recording at hindi daw talaga yung BGYO. Pero sa ngayon, BGYO talaga yung napupuruhan ng mga bashers, ganyan, and ng mga hate comments. And if ever totoo na hindi talaga BGYO members yung mga tao behind this video recording, sobrang kawawa sila dahil sila yung pinuputukan ng mga bashers, ganyan. And napanood ko yung live nila kagabi or the other day ata yun, napanood ko yung live nila. And talaga makikita mo sa screen na puro hate comments yung lumalabas. And kawawa sila kasi pinipilit nilang mag-smile, pinipilit nilang maging okay, kahit na pinuputakti sila ng mga bashers nga. Fan ako ng SB19 sa totoo lang kasi gustong-gusto ko yung mga music nila, talagang walang tapon. And sa BGYO naman, bihira ko silang mapakinggan, pero nakita ko na sila sa personal, I think 2 years ago nung nagpunta sila sa Enchanted Kingdom. And mukha naman silang mababait and approachable. Despite yung mga allegations nga na parang bully daw sila, ganyan, mukha naman silang friendly sa personal. Meron nga doon talagang todo smile pa talaga siya sa mga nakakita sa kanila. So I think okay naman sila in person. Kayo ba? Anong masasabi nyo sa issue na kinakaharap ng P-pop group na BGYO? Naniniwala ba kayo na BGYO members yung mga tao behind this viral voice recording? Comment down below. At kung nagustuhan nyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Yun lang. Thank you so much for watching and stay safe.